Igan, kamakailan lang ay kumalat ang balita tungkol sa isang CCTV footage kung saan huli ang pananakit ng isang yaya sa kanyang alagang 3 buwang gulang na sanggol. Naganap ito habang wala sa bahay at nasa trabaho ang mga magulang ng bata. Babala po mga igan, maselan ang mga susunod na eksena. Para sa mga magulang na nagtatrabaho, hulog ng langit ang mga yaya o mga babysitter habang sila ay wala sa bahay. Pero sa ilang insidente, ang pagtitiwala sa dapat sana'y ikalawa nilang magulang, nauuwi sa bangungot. Gaya na lamang ng karanasan ng mag-asawang itatago natin sa pangalang Greg at Diana. Lingid sa kaalaman ng kanilang yaya, bantay sarado ng CCTV camera ang kanilang bahay. Nang panoorin ng mag-asawang video, ito ang tumambad sa kanila. Sa video na ito, huli sa akto ang yaya kung paano niya bitbitin at iwasiwas sa parang manika ang sanggol habang pinapatulog niya ito. Sinundan pa ng malalakas na palo sa ulo at katawan ng bata at maya-maya pa ay tila inuntog ng yaya ang ulo ng bata sa sofa.
Of course, I cried. It was heartbreaking. I mean, you trust the life of your son, of your child with someone. You're not going to anticipate that they're maltreating them like this.
Nagdesisyon ang mag-asawa na paalisin na sa kanilang bahay ang yayang si Bernadette Casuco at pauwiin na siya sa kanilang probinsya. Subalit ilang araw pa lang nakalipas, natuklasan ni Greg at Diana na hindi lang pala yun ang unang beses na sinaktan ni Bernadette ang kanilang anak. At dahil dito, nagdesisyon na silang magsampa ng reklamo laban sa yaya at panagutin sa mga ginawa sa bata.
They decided to pursue the case. That initially they were thinking of not pursuing the case, but given the nature of this incident, they were convinced otherwise. Of course, we also want to protect parents, other parents, and soon-to-be parents. Just also as a cautionary tale that despite the trust you put in the yayas who take care of your children, and despite all the precautions, these things do still happen.
Kasama ang GMA News, tumungo si Mary Bernadette Casuco sa Maynila mula Samar para humingi ng tulong sa Public Attorney's Office. Si Casuco ang yayang nakuna sa CCTV video na sinasaktan umano ang kanyang alagang 3 buwang gulang na sanggol. Kabado man sa posibleng kahinatnan, kailangan daw niyang harapin ang kasong isinampa sa kanya ng dating mga amo. Masakit para kay Casuco na balikan ang pangyayari pero muli nilang pinanood ng abogado ang laman ng CCTV at ipinaliwanag ang buong pangyayari. Giit ni Casuco, di niya sinasaktan ang kanyang dating alaga. Ganun lang daw talaga ang paraan nila ng pag-aaruga sa kanilang probinsya. Di maiwasang maging emosyonal ni Casuco sa mapait daw niyang sinapit, gayong inalagaan naman daw niya ng husto ang sanggol.
Para ko ng sariling anak kong ituring. Nasasaktan ako. Dahil po sa kalagayan ko ngayon, sirang-sira na po yung buo kong pagkatao. Wala na yung career ko kung magtatrabaho man ako. Hirap na po akong makahanap. Mahal ko po siya nang higit pa sa buhay ko.
Matapos panoorin ang CCTV video ayon sa Public Attorney's Office.
Yung sinasabing inaabuso yung bata ay hindi naman talaga yun ang nangyari. Dahil hindi naman natin pwede talaga ma-judge yung tunay na pangyayari dun sa video lang. Kailangan din kasi may paliwanag din ni Bernadette talaga yan.
Gayunpaman, hindi raw nila isinasara ang pinto sa posibleng out-of-court settlement o mediation. At bagamat iginigiit ni Bernadette na wala siyang masamang intensyon sa nangyari, humingi na rin siya ng tawad sa mga magulang ng sanggol.
Kung maririnig niyo naman po ako, nananawagan na lang po sana ako na huwag niyo naman po sana akong gipitin sa ganitong sitwasyon. Hihingi po ako ng tawad kahit inaakusahan po ako ng ganong krimen ngayon. Kahit na hindi naman po totoo.
Gusto ng
Binawi na rin ni Casuco ang una niyang pahayag na siya pa raw ang hinaras ng kanyang among lalaki.
kung pinapanood mo lang sa akin, dinismiss yung kaso, mabuti.
That time, nasabi ko lang po yun kasi po hindi ko na po alam kung ano yung gagawin ko. Litong-lito po yung isip ko, hindi ko po alam. Hindi ko po nararamdaman, hindi ko po naririnig minsan kung ano yung sinasabi ko. Nahihiya po ako.
Sa ngayon, wala pa naman daw natatanggap ang kampo ni Bernadette na kopya ng reklamo o subpoena. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras.